Paano malaman kung sinong sinesearch ng iyong partner sa Messenger? Lahat ng sinesearch niya ay makikita mo dito. Kung gusto mong malaman kung sinong sinesearch ng iyong partner sa Messenger, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo nitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Messenger apps.
Ayan, then kung nasa Messenger na tayo, dito sa may upper left side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, pindutin lang tong gear icon or settings. Then, scroll up. Then, pindutin lang tong account center. Then, pindutin lang tong your information and permissions. Then, pindutin lang tong search history. Yan, so pili ka ng account na gusto mong makita yung search history. So, pipiliin ko lang tong pinakaunang account ko. Ayan, so dito makikita lahat ng search history sa Messenger. So, ganoon lang kadali.